Isa sa pinakamalaking misteryo na iniwan ng mga sinaunang Egyptians, ang dalawampu't apat na mga kabaong na bato. Ang bawat isa sa mga kabaong na ito ay may timbang na isang daang tonelada, ay dinala sa ilalim ng artipisyal na sistema ng kuweba. Sa kabila ng masikip at mapanganib na kuweba na nagpapahirap sa anumang proseso ng transportasyon, nagawa nilang maiwan ang mga kabaong dito. Nakakagulat, ang mga takip nito ay matatagpuan sa pasukan ng kuweba na nagpapahiwatig na ang mga malalaking bloke ng bato na ito ay iniangkat mula sa labas upang makarating sa kanilang itinakdang silong. Kinakailangang dumaan ang mga ito sa mga makitid na daanan kung saan sila ay maingat na hinulma at inilagay sa lugar. Bawat kabaong ay perpektong inukit at pinakinis. Mayroong perpektong ninety degree na mga anggulo. Ang mga eternal na bahagi ay kumikinang na animoy nagsasalamin sa mga refleksyon. Ang matagumpay na pag-ukit ng mga ganoong komplikadong disenyo mula sa matigas na bato ay nananatiling misteryo.